Naku, ramdam na po natin ang init ng panahon sa ngayon at nakakainit po talaga ng ulo. Pero may isang binatilyo sa Cebu City, aming nakilala, ang pumapatid sa uhaw at nagpapakilig pa sa maraming Cebuano. Hindi lang sa pamamagitan ng binibenta niyang palamig, kundi sa kanyang cute smile. Aalamin natin ngayon ang kwento sa likod ng mga ngiti at mga pangarap ni Palamig Cutie. Ang Joshua Garcia ng Cebu City ay ang isang tindero ng palamig, si Elmar Lumanog. Agad kaming lumipad pa Visayas sa tulong ng ating trusted partner pagdating sa flight na suwabe at walang delays, ang Air Asia.
It's okay, bili na po kayo dyan. Meron po tayong palamig.
Malayo pa lang ay kitang-kitang angat na ang looks ni Palamig Boy. Aba, hindi nga fake news dahil pinipilahan ang kanyang pwesto. Higit daw kasi sa kanyang pisikal na itsura, humble at smiling face si Pogi. Ito ang dagdag na rason bakit siya binabalik-balikan ng kanyang mga customer na kalaunan naging mga tagahanga na rin. At nandito tayo ngayon sa Colon Night Market sa Cebu dahil meron tayong iniimbestigahan, ha? Na isang cutie pie daw na nagbebenta ng palamig dito. Nahanap na namin. Ito ang tinatawag na cutie pie ng Colon. Si Elmar. Hello, Elmar.
Hello po, ma'am.
Kumusta? Ito na, si Elmar nagtitinda ng palamig.
Yes po, ma'am.
Oo nga naman, lalo kung malamig na malamig, ano? Lalo ngayong summer.
Yes po, ma'am.
So malakas ang benta ngayong summer.
Yes.
Ang init ngayon dito, di ba?
Oo, napakalakas ng binta namin, ma'am.
So itong pagiging tindero mo, minana mo na pala sa mga magulang mo.
Ay, yes po, ma'am. Kahit sa mga ano namin, sa lolo at lola namin, namana din namin at saka kay mama.
Sa bawat salok at halo ng binata sa tinda niyang palamig, alay niya ang kakarampot na kita para sa kanyang pamilya. Mula kasi pagkabata, mulat na sa ganitong klase ng kabuhayan si Elmar. Pagtitinda ang naging paraan ng kanyang ina para matustusan ang pangangailangan nilang magkakapatid. Paano mo naramdaman na hirap na talaga ang pamilya?
Kasi yung nakita kong mama ko, mami, is ano, parang yung pawis niya, parang Grabe, nang dahil sa init. So, ayun, parang sabi ko sa sarili ko, balang araw ma, kagalingan ko ma. Itong paninda natin ma, lalago to ma. Basta manalig lang tayo sa Panginoon. Tapos, nang dahil dito ma'am, dito kami nabubuhay lahat simula bata pa kami ma'am. Ito na po yung paninda namin ma'am.
Itong kaisa-isa na brand?
Yes po ma'am, ito.
Talaga ba?
Yes, grabe yung sacrifice ng mama ko dito ma'am.
Wow, nanay, totoo ba? Napaaral mo silang lahat?
Yes po ma'am.
Lumipat po kami galing Negros kasi mahirap po doon, ma'am. Kasi sa probinsya mahirap kumita ng pera.
Inagaw ng responsibilidad sa pamilya ang kabataan ni Elmar. Siya na kasi ang nagsilbing padre de pamilya. Isang taon pa lang siya noon nang bawian ng buhay ang kanyang ama dahil sa sakit sa bato. Mula nang magkaisip si Elmar ay katuwang na siya ng kanyang ina sa paghahanap buhay. Elementarya pa lang, natuto na siyang magtanim ng palay sa bukid, kapalit ang napakaliit na sahod. At pagkatapos sa bukid, 30 minutos naman na aakyat sa bundok ang batang Elmar para mag-igib lang ng tubig na maiinom at magagamit pampaligo sa kanilang bahay sa baba. At kung minsan pa'y tinatanggap na rin niya ang pag-igib sa ibang tao para lang may ekstrang kita. Pag-uwi naman sa bahay, abay-abala na siya sa paghahanda ng mga ititindang ice candy sa eskwelahan. Ito ang buhay noon ng batang si Elmar, pagod at puno ng kahirapan.
Hindi ako makauwi nun ma'am pag hindi ko maubos yung ice candy na 100 piraso po ma'am.
Yun ang turo mo sa kanya, Nay, na kailangan magtinda siya.
Yes po ma'am.
Ice candy po kayo dyan!
Ang kitang 2 piso kada ice candy sa maghapong paglalako ang nagsisilbing pambaon niya at kanyang mga kapatid sa eskwelahan. Hindi man niya naranasan ang marangyang pamumuhay, hindi ito naging dahilan para isuko ang kanyang pangarap at pag-aaral.
Candy po! Bill na po kayo!
Sipag at tiyaga.
Hanggang siya ay mag-high school, sipag at tiyaga ang araw-araw na mantra ni Elmar. Laban lang palagi.
Sa probinsya kasi magbibilad lang kami ng palay. At saka umakyat kami ng bundok para may makain ang pamilya ko. Matustusan sila ng araw-araw na pagkain. Ganun lang. Mahirap lang kami. Nakita ko si Elmar na nagsisikap siya sa pag-aaral.
Pero pagdating sa kolehiyo, panibagong pagsubok ang hinarap ni Elmar. Para matupad ang pangarap na maging isang pulis, kinailangan niya ulit magbanat ng buto para matustusan ang kursong pinili niya, ang criminology.
Paano ka nga ba napunta sa pagpupulis?
Ano,
Mula tindero, naging pulis.
Kasi ano, may
Siguro nadukutan ka na.
Hindi din, ma'am. Parang simula bata pa ako, ma'am. Gusto ko na talagang mapapulis, ma'am. Kasi yan yung sabi ng lolo ko, ma'am.
Tulad ng mga paninda ni Elmar, ay punong-puno ng sahog at flavor ang kanyang naging buhay habang lumalaki dito sa Cebu. Kaya naman sintamis ng kanyang mga panindang palamig ang mga pangarap ni Elmar na makaahon sa buhay at iangat ang kabuhayan ng kanyang pamilya.
Hindi lang siya basta-basta tindero ng palamig, may ibang paraan pa siyang naisip at pinasok para kumita ng pera.
Lahat gagawin ko, ma'am, para sa pangarap at para hindi na din magugutom yung pamilya ko.
Ang kasikatan ni Boy Palamig sa kanyang probinsya sa Cebu ang dahilan kung bakit araw-araw sold out ang kanyang mga paninda. Pinapakilig kasi niya ang kanyang mga suki, hindi lang sa tamis ng kanyang mga palamig, kundi pati sa angking talent at kabutihan ng ugali. Wala daw itong gayuma, ha? Likas din kasing maparaan sa buhay si Elmar. Kaya ginamit niya rin puhunan ng kanyang irresistible looks para pasukin ang mundo ng social media. Opo, wholesome pa rin ang pinasok na sideline ni Elmar. Wala kasi siyang balak patusin ng mga alok na hindi pasado sa kanyang prinsipyo. Walang halong kasinungalingan at totoong personalidad lang daw ang kanyang ipinapakita at binebentang content sa TikTok para siya'y magustuhan at makilala ng publiko.
Buti na lang eh, nagkaroon ng TikTok, nagkaroon ng social media, natulungan ka talaga, ano?
Sobrang laki nga ng tulong ng social media sa akin, ma'am, eh. Kasi alam mo, ma'am, hindi ako makapag-aral ngayon pag wala yung social media. Kasi dyan ako kumukuha ng pang-tuition ko, ma'am.
No wonder kinagiliwan sa TikTok ang kagwapuhan ni Elmar. Sa katunayan, 1.2 million followers na ang meron siya na nakatutok sa kanyang mga hataw at pasabog. Patok sa views ang pagpapakyut niya habang nagtitinda. Bet na bet din ng netizens ang kanyang mga non-stop paggiling. Ang bagong mundo sa social media ang naging daan at nagbukas ng maraming oportunidad para kay Elmar.
Tuloy-tuloy na ito, palagay mo.
Parang
Ay, balang araw, kailangan pag mayaman ka na, bilan mo na siya ng totoong tindahan.
Oo, ma'am, yan yung ano ko, yung pangarap ko, ma'am, eh, na itong tindahan na to hindi lang basta-bastang tindahan to, ma'am. Alam kong lalago pa to, ma'am. Tutulungan ko si mama hanggang sa makakaya ko, ma'am, hanggang sa maginhawa na yung buhay namin.
Ngayong certified TikTok star na siya, kahit papaano ay nadadagdagan na ang kanyang kinikita. Nakakapag-ipon na rin siya at may kasiguraduhan ng makakatapos ng kolehiyo. Ang kanyang kinikita online at pagtitinda, gagamitin daw niya para ibili ng bagong bahay ang kanyang nanay at mga kapatid. Malayo pa, pero malayo na ang kanyang narating. Ito na ngayon ang bagong Elmar, puno ng saya at positive vibes. At sa pag-abot ng kanyang mga pangarap, ang kanyang nanay ang #1 fan niya.
Ba't malungkot ang beshi ko?
Halo-halo man ang problemang kinakaharap, simple lang naman ang sangkap para umangat ang estado sa buhay. Huwag huminto, di baling mapagod. Basta diretso lang sa pagsalok ng tiyaga, pag-asa at determinasyon. Tulad ni Elmar, na sinasayawan at nginingitian lang ang pait ng mga pagsubok niya. Dahil alam niya hindi maglalaon, mapapawi din ang uhaw niya sa pinapangarap at malalasap din ang kaginhawaan na kanyang inaasam-asam.
I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.